Magandang hapon, guys. Ayan. Uwi lang namin ng anak ko. Ayan. Sinundo ko siya sa school dahil masama daw pakiramdam. May lagnat siya. Ayan. May lagnat, tingnan mo pa, oh. Minasahe ko siya eh. Para maganda yung kuwan ng katawan niya. Ayusin mo, ayun kuwan mo, damit mo. Yan. Ayusin mo kasi may kuwan ako, may pasyente dito sa bahay. Ay, may pasyente ako. Kanina okay pa, okay na kanina eh. Pinainom ko sa kanya ng kuwan, gamot. Bumalik na naman. Kamusta yung pasok mo kanina?
Haan kami nagsurat.
Inubra niyo grad?
Nagbasa lang.
Tapos?
Tapos nagsala kami.
Nagsala kayo?
Wen. Kua gamin, tatay gamin ket.
Sino pares mo?
Di mo. Tatay nagsala kami ket mamin adu met ti sala da. No malpas ket kayat da pay, malpas manen kayat da pay, malpas manen kayat da pay.
Ulit-ulitin ngarud para ma-memorize ngarud.
Da pay.
Para ma-memorize. Yung chat kasi ako ng parents ng classmate niya. Yun, umiyak daw kanina sa school dahil sa sama na siguro ng pakiramdam. Yan, sinundo ko na lang. Yung chat ko na lang yung teacher niya na uwi kami. Kaya magpagaling ka, anak. Mag-isip ako ng makain mo mamaya. Nadapa daw to eh. Kaya siguro ito yung kuwan na siguro. Yung trangkaso niya. Dahil nadapa. Bukas walang pasok eh. Kaya magpahinga ka ng pahinga. Para sa Lunes, pag gumaling ka, papasok ka na sa Lunes. Nakakuha na si papa mo, nakaluto na ng kanin, naghugas na, nagpakain na ng baboy. Yan, konti na lang gagawin ko mamaya. Gagawin ko na lang pakain sa'yo, anong ulamin mo mamaya. Hanap ako ng soup. Sige na, bye-bye na.
Bye-bye.
Magpagaling ka, ha?
Wen.